Point five.
Mapagpalang araw, kaibigan. Sabado ng Umaga. Una, pasalamat sa Diyos. Pag nasa higaan ka pa lang, pagbangon. Pasalamatan mo ang Diyos sapagkat iningatan ka sa magdamag na iyong pagtulog, kaibigan, at ang iyong pamilya. Dalawa, nagtimpla ko ng aking daily maintenance. Luya, bawang, kalamansi, at pinakulong tubig. Mix. Kapag kaya na yung init, yun, inom na. Pagkainom nun, ginawa ko pa. Nag-exercise na. Winalking-walking ko, handa aking dalawang aso, si Summer at Winter, doon sa paligid namin. So, na-exercise sila. Na-exercise ako. At success naman sila. Sabihin, nakadumi, nakawiwi pa. So, ginaray ko na sila. Ngayon, nagpapahinga sila. Napagod. Pero, pinaganda ko na sila na makakain nila. Nandiyan lang. Ang atay ng manok, balon-balonan ng manok, pitso ng manok. At saka, Aussie food, dog food. Aussie dog food. Nandiyan lang. Anytime na gusto nilang banatan, banat. Pero ngayon, dahil napagod sila, pahinga muna sila. Ngayon, ano naman? Almusal time, bigay ng Panginoon Diyos. Ayon sa Mateo six nine, sabi ng ating Panginoong Jesus, ganito kayo manalangin. Ama namin, nasa langit ka. Bigyan mo kami ng aming kakanin na araw-araw. In verse eleven. Kaya lahat ng pagkain ng tao sa buong mundo, pinapaalam lang ng Panginoong Jesus na isa lang ang source ng pagkain, ang Diyos. Maging ang hininga natin eh, Diyos pa rin ang source niyan eh. Yan lakas natin, Diyos pa rin ang source niyan. Lahat ng meron tayo, lahat yan, bigay ng Diyos. Paggamit lang ng Diyos sa ating buhay. Kaya dapat luwalhatiin natin ang Diyos sa pahiram na katawan sa atin. Yun nakasulat naman sa unang Korinto sais nineven twenty. Hindi ninyo pagmamayari ang inyong katawan. Kaya gamitin ninyo ang inyong katawan sa kalwalhatian ng Diyos. Amen? Ayon kay Apostol na si Pablo.
Kaya dapat, in-appreciate natin ng Diyos ang kanyang kabutihan. Bakit? Eh, dapat lang. Unang-una, yung katawan na ginagamit natin ay pagmamayari ng Diyos. Ang mahirap lang ginagamit ng mga tao sa masama. Ang katawan pinagagamit ng Diyos. Kaya tuloy, ang naluluwalhati walang iba kundi ang dyablo, si Satanas. Huwag niyong gawin yan, kaibigan. May kalalagyan kayo. May kalalagyan kayo. Pagkamatay ninyo. Pagbuhay kayo, wala pa yan. Nag-iipon ka lang, kaibigan. Nag-iipon ka lang. Pag namatay ka, doon ka na sisingilin ng Diyos. Amen? Amen. Okay, kain tayo. Instant. Alam niyo naman siguro ang instant. Pagkain ng masa. Siyempre, tayong mga noipi, mahilig tayo sa instant. <laughs> Hindi po ba?
Alam ko.
Sige na.
Kasi yung si Manila, bigay na. Orasan na.
Ilista mo kaya lahat ng bibilin mo.
Alam ko na. Pansit lang naman lulutuin ko eh. Kaya naman ako lulutuin iba eh. Meron ko sa pansit.
Itong binili kong kape. Online, yung may bawang. Kaya hindi ko malasahan yung bawang eh. Nalalasahan ko yung cream eh. Manataso ako ah. Hindi ko nalalasahan ng bawang. Nagoyo ata ako dyan ah. Yung sinasabi sunog na bawang. Nalalasahan ko cream eh.
Ah! <laughs> Charan! Dan, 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 dan.
Masarap. Like, share, share and share. Eh, mga na-share, i-share nyo sa iba. God bless us all po. In Christ alone. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nawa na kayo ng video nito, nasa maayos na kalagayan. God bless us all. Bye-bye. Ah. Hindi ko malas, hindi ko malasahan yung bawak. Na, nataso yata ako. <laughs>